Bagyo lang yan. Heartbroken ako. Chara! <laughs> Hello mga kunars. Kamusta naman ang lahat? Sana po ay okay kayo. <laughs> Again, this is Nurse Even. And welcome back to my channel. <laughs> Maldita! Ikakasal ka na. Kinasal na. <sighs> At bilang heartbroken ako ng bahagya, mga kunars, magpapahangin muna tayo. Gusto ko mapag-isa. Charot. <laughs> Gusto kong namnamin itong aking nararamdamang sakit. Charot. <laughs> This is so hard for me talaga kasi ako ang nauna. Charot. Tinaas mo ko eh. Ang taas. <laughs> Bilang heartbroken si Nurse Even, naisip ko, umalis na lang muna tayo ng Pilipinas. Magpalawan na lang muna tayo. <laughs> Bobo. Gusto kong umalis dito sa Pilipinas. I wanna go to Palawan. <laughs> Stupid! <laughs> Maghanap muna ako doon ng... <laughs> Kailangan talaga natin to. Mag-travel. I-assess natin kung saan tayo nagkulang, kung saan tayo nagkamali, kung bakit hindi tayo ang pinili. <laughs> Ang kapal ng mukha mo. In-invite mo pa ako sa kasal mo? <laughs> Sobrang tagal na ng intro na to. <laughs> Tapusin na natin to. Ayoko na. Tama na tong kabaklaan na to. <laughs> Ano kaya nararamdaman ng tatay ko tuwing napapanood niya ang mga vlogs ko? <laughs> Yung anak ko bading. <laughs> Ay, nandito na kami sa airport mga kunars. Goodbye, Philippines. Hello, El Nido. Sobrang bobo. Tinanggal ko muna yung mic ko mga kunars kasi nasa airport ako, mukha naman akong <laughs> reporter. Live na live dito sa... <laughs> Lahat sila nakatingin sa akin. Sino ba daw tong agraraman na to na nagvi-video sa airport? <laughs> So ayan po mga kunars, andito na po ako sa loob ng airport. In fairness, ang ganda po dito mga kunars. Sobrang organized kasi nga po, siguro maliit lang rin po kasi talaga yung airport. So parang ilan lang yung airlines dito mga kunars. Parang P A L, Cebu Pacific, Air Asia, tsaka itong Air Swift. Tapos, literal na mga local flights nga lang po ito mga kunars. Kaya siguro hindi masyadong busy. Or siguro dahil maaga lang talaga kasi ako. At in fairness mga kunars, ang dami talagang foreigners. So, chance ko na to. <laughs> Bale mga kunars, ang flight ko po ay alas diyes ng umaga. Time check po ay seven twenty ng umaga. Hindi na ako iinom mga kunars. Pagod na akong uminom.
<laughs> Wala na akong ginawa kundi uminom. <laughs> Ganun kasi talaga pag heartbroken. <laughs> Charot! Bale mga kunars, nasa El Nido po ako ng limang gabi. And then after ko po ng El Nido, dediretso po tayo ng Bohol. Soul searching nga ang atake natin. Heartbroken tayo. <laughs> Parang di ko yata. <laughs> Sandali nga mga kunars, maghahanap muna ako ng makakain. Mag-breakfast muna tayo. Baka gutom lang to. Baka hindi talaga ako heartbroken. <laughs> Baka gutom lang ako. <laughs> So ayan mga kunars, nakalagpas na po ako ng security. Na-check-in na rin natin yung ating bagahe. Andito na ako sa loob. Antay na lang tayo ng flight natin pa El Nido. In fairness mga kunars, impress ako dito sa Terminal two. Kasi nga siguro dahil maliit lang yung airport, mabilis. Sobrang dami nagpapapicture sa akin mga kunars. Hindi na ako makapag-vlog. Ayoko na dito sa Maynila. Charot! <laughs> Excited na ako magbakasyon. I needed this. Ah. Bale mga kunars, second time ko na po sa El Nido. Siyempre, El Nido yun mga kunars. So babalikan at babalikan mo talaga. Ang dasal ko lang talaga mga kunars bilang ang daming bagyong dumarating dito sa Pilipinas ay sana ay hindi maulan sa El Nido pagdating ko. Para ma-enjoy ko naman ang island hopping, ang grinder hopping. Charot! <laughs> Kasi di ba mga kunars, pag maulan, ang hirap maghanap ng fish in the sea. <laughs> Baka ang ending nito ay um, papamassage lang tayo with extra. <laughs> Huwag niyo ako i-judge mga kunars, ganito ako mag-move on. It really hurts. <laughs> Ayoko na tumitingin na sila sa akin. Wala kasi yung maliit kong camera. So, ginajudge nila ako as agrarama. <laughs> So, antayin na natin yung aeroplano mga kunars. And enjoy na lang natin itong bakasyon natin habang yung isang doktor dyan nag-i-enjoy ng mga tips kung paano mag... Ayan na mga kunars, andito na po ako sa bus, papunta ng eroplano. In fairness, walang delay ngayon ah. Piliin mo ang Pilipinas. Charot. <laughs> Lahat ng mga pasahero nakatingin sa akin. For the monetization. <laughs> Wala nang hiya-hiya. Nandito ako sa lugar ko ngayon. Total marami namang afam dito sa flight ko. So, kailangan magpapansin tayo for today's video para...
Ayan mga kunars, andito na po ako sa eroplano. In fairness, unti-unting nawawala yung sakit. <laughs> Napapalitan na siya ng saya. Hopeful ako na makakita ng afam. Charot. <laughs> Sobrang opportunista, di ba? I just wanna let you know na na-appreciate ko ang pagdamay ninyo sa akin. Maraming salamat. And please pray for me na marami tayong makakarak. <laughs> Ayan mga kunars, andito na tayo sa El Nido, Palawan! Thank you very much, Air Swift, for a very swifty flight. <laughs> Not sponsored. Pero talagang natuwa ako sa service ninyo. On time, ang smooth ng flight, and walang kahassle-hassle. Ayan mga kunars, inaantay ko na lang po ang aking bagahe. And then, pupunta na tayo sa resort. In fairness talaga dito sa El Nido, puro afam. <laughs> Promise, gagalingan ko talaga. <laughs> Pang golden buzzer talaga ang performance. Ayan mga kunars, nakuha ko na ang aking bagahe. Ay, salamat naman at kahit papaano ay nawawala na ang aking kalungkutan. Dahil napapalitan na ito ng kaorbogan. <laughs> Pero kidding aside mga kunars, looking forward talaga akong makr. <laughs> So ayan mga kunars, andito na po ako sa loob ng van. Nasundo na po ako ng staff ng hotel kung saan po ako mag-check-in and then rekta na tayo dun sa isla. Bale mga kunars, from Maynila po hanggang El Nido, one hour and thirty minutes po ang biyahe. Tapos sa pagkakaalam ko po, Air Swift lang po ang may direct flight from Maynila to El Nido. Ayan mga kunars, andito na po kami sa may bangka. Hindi na ako magva-vlog mga kunars kasi ang dami namin, parang mga twelve kami dito. Ah, kaya naman. Baka mamaya panoorin nila ako at magpa-fansign. <laughs> Charot. So from El Nido Port po mga kunars hanggang sa Kawayan, fifteen to twenty minutes po. Kasi nga, uh, private island. Charot. <laughs> Kaya niya mag-private island mga be? Charot. <laughs> Charot. Deserve ko to kasi nga, kinasal na siya.
Grabe mga kunars, bago ka pa makaakyat dito sa Kawayan <laughs> Island, extra challenge muna dapat. <laughs> Very ano, U A A P. <laughs> Cheerleading talaga. <laughs> So kung malalaglag ka, nasa iyo na yon. <laughs> Kasalanan mo na yon. <laughs> Welcome to Kawayan mga kunars. <sighs> I'm on a mission. <laughs> In fairness, ang daming afam dito, so feeling healed. <laughs> Anyway, mga kunars, sobrang paraiso dito sa Kawayan. Diyos ko, Lord. Tingnan nyo naman. So, enjoyin natin itong paraiso na ito dahil minsan lang tayo makauwi ng Pilipinas. Ikaw pa naman sana ang isasama ko dito. <laughs> Eh, bigla ko naman nagpakasal. <laughs> Pero okay lang ma-heartbroken. At least naka-private island. <laughs> Kaya mo yun, be? <laughs> Joke lang. Kain tayo mga kunars. Tinanggal ko muna yung lapel ko kasi magsiswimming na ako after kong kumain. So ang in-order po natin ay black calamari and sisig and rice po. When it comes sa mga pagkain nila dito mga kunars, for me, ang target market po talaga nila ay mga foreigners. Kami, kami mga foreigners. Charot. <laughs> Presyong pang foreigner talaga yung mga pagkain and inumin nila dito. Like yung sisig mga kunars, one thousand pesos. Yung calamares mga kunars, one thousand five hundred pesos. Pero for example po, sa U K pounds, mura po ito sa amin, sa presyo namin kasi parang mga nine pounds lang po yung sisig, eight pounds lang yung beer. Kaya wag po kayong masashock sa presyo ng mga pagkain dito and inumin. Ayun lang. Kain na tayo mga kunars para makapag-swimming na tayo and makapag-sisid na ng ano. Charot. <laughs> Hi, Sir Mac!
Hi.
Yeah, Sir Mac is the manager here. <laughs> Hello po.
Good afternoon, welcome to Kawayan.
Hello. Thank you.
Welcome home.
So ayan po mga kunars, once again po, I'm with Sir Mac, um, front office manager po ng Kawayan Island Resort. Pansin nyo naman, very accommodating po talaga si Sir Mac and the rest ng team po talaga niya. Very worth it talagang bisitahin dito sa Kawayan Resort.
Uh,
Mahiyain siya! Hindi ko pa siya na-orient kasi nga impromptu ito. Pero Sir Mac, thank you ha.
Welcome.
Super bait. Sir Mac, thank you po.
My pleasure po. My pleasure.
Salamat. Thank you. So ayan po mga kunars, na room tour ko na po kayo. As you can see, ito po ang pinakamaliit na villa dito sa Kawayan Island kasi ito lang yung afford ko. <laughs> Meron dito mga kunars, Diyos ko Lord, parang five hundred thousand talaga yung villa. <laughs> Pero ayun lang po mga kunars, maraming maraming salamat po sa pagdamay sa akin. Maraming salamat sa pagsama sa pag-move on ko. <laughs> Grinder activated. <laughs> Transformers, roll out! <laughs> Avengers, assemble. <laughs> At dyan na po natin tatapusin ang aking vlog mga kunars. Maraming salamat po sa panonood. Again, this has been Nurse Even. Pretty check and roar!